Galit na galit ang coach ng Iran matapos ang crucial call ng referee at Rondae Hollis Jefferson. Hindi naging sapat ang kanyang Mamba mentality. Naungusan na ng Japan ang Gilas Pilipinas bilang best performer na Asian countries dito sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Kahapon nga ay na-upset ng Japan ang Finland at kauna-unahang Asian country na nakasungkit ng panalo sa ongoing FIBA World Cup twenty twenty-three. Ngayong araw, sinubukan na i-duplicate ito ng Jordan at Iran na muntik na rin makatikim ng panalo. Unahin na natin yung labanan sa Group C, Jordan versus New Zealand. Down by four points, Rondae Hollis Jefferson bumitaw ng three-point shots sa last ten point seven seconds sa final quarter. Papasok yan, may kasama pang foul to send the game sa overtime. R H J thirty-nine points, nine rebounds. Unfortunately, hindi na nabuhat ni R H J ang Jordan sa overtime at tuluyan nang nanalo ang New Zealand Tall Blacks. Ang final score ninety-five to eighty-seven. Isaiah Leafa twenty-three points para dito sa Tall Blacks. Nag-ambag naman ng fifteen points si Shea Ili at thirteen points naman si Yannick Wetzel. Heartbreak loss naman para sa Iran matapos matawagan ng foul si Muhammad Amini sa huling anim na segundo.
Sa
Hindi ito nagustuhan ng coach ng Iran at natawagan pa ng technical foul. Naipasok ni Solo Diabate ang technical free throw, pati na rin ang two free throws mula sa regular foul na nagresulta ng pagkakaagaw ng Ivory Coast ng kalamangan dito sa Iran seventy-one to sixty-nine. Though wala ng timeout ang Iran, may chance pa sila na may panalo ang laban, pero yung possible winning shot sana ni Benam Yakhchali ay hindi pumasok.
Sobrang
Crucial yung tawag ng ref na yon na pumabor sa Ivory Coast.
kaya
Kaya naman itong coach ng Iran galit na galit after ng final buzzer. Samantala, nag-bounce back si Kyle Anderson sa kanyang forgettable debut para sa China dito sa FIBA World Cup matapos umiscore ng twenty-two points dito sa kanyang second game laban sa South Sudan. Pero hindi naging sapat yan dahil natalo sila. Ang final score eighty-nine to sixty-nine. twenty-one points para dito kay Carlik Jones para bigyan ng historic win ang South Sudan na newcomer sa tournament na to.